Bumibili nga po pala ako ng Leyte Gulf Landing at pwede ko nga pong bilhin sa halagang 3,000 pesos, mga kalakwatserong Noypi. Basta po yan ay Leyte Gulf Landing 50th anniversary, mga kalakwatserong Noypi. Ito pong hawak ko ay 70th anniversary. Ito po ay common coin lamang. Ang binibili ko po sa Leyte Gulf Landing ay yung 50th anniversary, mga kalakwatserong Noypi. Kaya po kung meron kayo na Leyte Gulf Landing na 50th anniversary ay mag-message lamang po kayo sa ating FB page Lakwatserong Noypi at bibilhin ko po sa inyo sa halagang 3,000 pesos. Huwag po kayong basta-basta mag-send kapag po ang hawak niyong barya ay 70th anniversary lamang, sapagkat po ang 70th anniversary ay marami pa pong nagsisirculate dito sa ating sirkulasyon. Ang kokonti lang po at rare na hard to find ay yung 50th anniversary na pwede ko pong bilihin sa halagang 3,000 pesos po kada isang piraso sa mga ganong klaseng 50th anniversary, mga kalakwatserong Noypi. Sana po maunawaan niyo po ang aking binibili na hard to find coin. Maraming marami pong salamat.